Morning. Ganda ng morning natin ngayon, no? Dito tayo sa Marcos Highway, ay sa ano, ah, Marilaque Highway. Time check, five forty-three. So, araw ng linggo as usual. Ang ganda ng ano ngayon, araw. So, kunti-kunti pa lang yung mga akyat ng Marilaque, no? Medyo napaaga tayo ng gising kasi nagawa na tayo ng gawaing bahay kahapon. Yan. Morning sa lahat. Ride safe sa mga akyat ng bundok ng Marilaque. Huwag magkarerahan, payo ni Boss Val Vlog nang maiwasan ng any vehicular or motorcycle accident. Approaching na tayo ng Big C. So, bagalan tayo, dami natin kasabayan eh. At least safe yung ano natin, rides. Pag ganito yung takbuhan lang.
A few moments later.
Grabe, may nadali mga tol dito lang sa Kawawa naman sila ate. Ano bang gamit na motor? Tricycle nag-overtake. Ha? Okay. Baka yun. Nadali. Kasi ah, uh, tricycle, tatlong sasakyan pa lang mga tol. Wow. Nadali. Ito yung ano mga tol, ang kasama. Ingat-ingat talaga kayo dito mga tol. Grabe. No? Ito yung kasamang motor oh. Ito. Ito boy pa naman yata siya sir. Kawawa oh. Mamaga yung mata.
Balikan mo na. Tapos sabihin niyo, tanay din pala to. Hello po, sir. Good afternoon po, sir.
Ito yung involved mga tol. Nakita. Ay, itong van saka tricycle mga tol.
Sana okay lang yung mga involved.
Marilaque, sir.
Kawawa. Pala yung kaskas mga tol, oh. Malayo pa lang, dun pa lang, oh. Hanggang dun. May ambulansya.